Welcome to Barangay Diezmo, Cabuyao, Laguna! Kung saan si Tonton sikat! <laughs> Only in Barangay Diezmo! Ito pa pinakamalupit! May bike pang nakaharang, wala na, wala na, uy! Wala na, wala na, wala na, wala na! <laughs> Uy! <laughs> Ay nako! Ngayon mga bata niyan! Sponsor! Please naman! Good morning, tropa! Ngayong araw, tropa, samahan nyo na naman ako syempre sa aking biyahe papunta ng trabaho. Papasok tayo panggabi. Let's go! Welcome to Barangay Diezmo, Cabuyao, Laguna! <laughs> Kung saan si Tonton sikat! <laughs> Only in Barangay Diezmo! Maraming maraming salamat sa suporta ng mga batang Diezmo. Tuloy-tuloy lang tayo, huwag kayong mag-alala. Ang araw ni Kuya Tonton ay <laughs> malapit na sumikat. Bukas, sisikat din ng tala. <laughs> Tama ba? Para mali ah. Ah. So sana may makapansin na sa atin, no? Ay nako. Para hindi na puro sticker at saka mga laruan na second hand yung pamimigay natin o magiging premyo ng mga palaro natin, no? Ay nako. Shoutout dyan. Sino man ang makakarinig sa atin. Shoutout sa inyo. Aqua Plus, baka naman. Aqua Plus, Team Katagumpay, baka naman. Sino pa ba? Jawo, sige Jawo, please naman. Kaya Asian Pac Boy, baka naman. Shoutout sa inyo lahat. <laughs> Spider, baka naman. Helmet ko, laging Spider. Baka naman. K Y T, baka naman. Diba? K T M, Duke three ninety, baka naman. Kahit change oil lang. <laughs> Ay nako. Kung sino man po nakakarinig, Lord, baka naman. <laughs> Pero thank you pa rin, Lord, sa araw-araw. Thank you sa lahat ng blessing na pinagkakaloob niyo sa akin at sa aking pamilya. Gayon din sa malakas sa pangangatawan para may patuloy ko yung pangarap ko sa pangaraw-araw. Pagbibigay ng magandang kinabukasan sa anak ko. Lahat-lahat, Lord, thank you, thank you. Lalo na sa paggising ko tuwing umaga. Thank you, Lord, thank you. So ngayong araw, tropa, buhay na buhay tayo. Bakit? Paano ba naman? ten hours ako nakatulog. Grabe. Natulog ako ng nine. Ginising ako ni Missus ng six P M Sobrang sarap sa pakiramdam. Woo! Kaya lang ngayon, syempre, wala nang pasok yung mga bata. Tingin ko aabangan na naman tayo. Kaya lang, syempre, hindi na tayo mamimigay ng sticker. Okay na yung kahapon. Sobrang dami na yung napamigay natin kahapon. Di pa nga bayad yun eh. So ngayong araw, wala na tayong sticker na pamimigay mga bata ha. Pasensya na kayo. Kahit naharangin nyo pa ako. Ayan na, speaking. Speaking of the blank. <laughs> Nandyan na yung mga bata oh. Pero syempre, hindi na tayo magbibigay ng sticker. Ano na tayo?
Wala na, wala na, wala na, wala na, wala na, <laughs> wala na. <laughs> Ay, mga bata, wala na. <laughs> Tapos na, ubos na. <laughs> Diba? Ay, mga bata, wala na, <laughs> wala na, ubos na. Okay na yung kahapon, mga bata. Eto pa, eto pa pinakamalupit. <laughs> May bike pang nakaharang, wala na, wala na. Uy! Wala na, wala na, wala na, wala na. <laughs> Uy! <laughs> Ay, nako! Ngayon mga bata na yan! Sponsor! Please naman! Para hindi lang puro sticker na pamimigay natin dyan. Marami ako nasa isip kaso wala akong magawa. Pasensya na kayo mga bata. Pasensya na kayo. Lord, kailan ba Lord? Lord! So hanggang dito lang yan mga tropa. Mga sponsor, baka nakita nyo yun. Please, please, please. So if you like this video, please don't forget to like, share, subscribe. So buti pa si Ton-tonTv. Hanggang sa susunod tropa, buti pa si Tonton. Peace. Bye-bye.